Eh, Ginoo. Wala tuyom diri ay.
Ay mo na gi-live dai.
Ha?
Gi-live na nimo.
Dili ay, ako lang i-video. Dali lang. Pwede diri ba?
Di na ko ay. Ay mga isda no?
Lagi daghang isda na anak po'y daghang tuyom. Diri oh, daghang kay tuyom diri oh.
O kana diha dapita.
Oo. Tara itom itom. Tara isda ay. Mga isda sa bato.
Oh, nay green. Nay brown. Wa may nimo dai.
Ha? Wa, ito na sa mga lamlam.
Way orange.
Ang ganda ng dagat guys. Ayan. Iikot ko muna kayo dito sa dagat. Ayan. Ayan. Kahapon medyo malakas ang alon nito kahapon. Ngayon medyo okay na siya. Ayan, kasi umaga kasi. Ayan. Ayan yung ano. Ayan. Ganda dito guys. Ang sarap dito maligo. Saka ang ganda ng kanilang resort. Napakalinis. Tapos yung mga ano nila, super, super ganda talaga. Grabe. Ayan. Ayan. So yan yung pataas dito. Ayan. Paakyat dito sa may swimming pool. Kung ayaw maligo sa dagat, mayroon ding swimming pool. Ayan. So, nandito yung swimming pool. Ayan. Dito na lang ako mag-video kasi may mga ibang tao doon. Baka ano, ayaw nila ng video. Ayan. Ayan guys, ang ating view sa Bilis Beach Resort. Ayan, ay napakaganda. Tingnan niyo yung tubig, napakalinaw. Ayan. Super linaw talaga ng tubig. Ayan. Ang ganda dito guys, ang ganda. Super. Kagabi mayroon ditong mga tao na nag-ano, nang huhuli ng isda. Gamit nila yung kanyang, kanilang flashlight, kitang-kita. Kumikinang yung ilaw nila sa ano, kumikinang yung ilaw nila sa dagat. Ayan. So ano yan guys, tingnan nyo guys, iwan ko kung makikita nyo ba yung mga isda. Maraming isda dyan sa baba. Hindi nga lang makita sa ano siguro, pero kung doon ka sa ilalim, makikita mo yung mga isda. Lapit tayo dito kung makukuha ba yung ano ng isda. Lapitan natin. Ayan. Ayan, ang daming maliliit na isda. Ayan.
Maliliit nga lang. Pero dito banda sa ilalim, marami siyang mga isda na malalaki. Ayan. Siguro nagtaka kayo bakit may ano dyan, oh. Ganda yung ano nila, lababo nila. Diretso yung tubig sa baba. Ayan. Gusto kong pumunta doon banda, oh. Kasi may mga isda. Kaso lang, ayun, oh. Ganda. Tingnan ko nga. Kasi may isda doon na ano, zebra. Tingnan natin guys, ha. Tingnan natin yung isda. Daghang isda dito dayo nga kanang stripe.
Oh, naa bitaw?
Musuway ko kuan.
Nati ra kilid ay.
Oh, sa kilid na ay ah, dara gani na isda oh. Kung isuway og adto. Agoy. Yan.